Hi guys! Welcome back to my channel. Ayan na guys, natanim ko na sila. Yung na-unbox natin last. Yung maraming nagmamashi. Ayan. Ayan guys. Ayan si Diamond State. Sana no, mabuhay sila. Ito guys, oh, nanglagas yung mga leaves niya. Ayan. Nilagay ko na lang doon sa, dito sa ano niya, gilid. Tsaka ito din guys. Ay, ito hindi kasama to. Ano pala to, yung nagka-stem rot yung ano niya, yung stem niya, kaya pinutol ko na lang, baka masave ko pa. Tsaka ito, si Tinkerbell na variegated. Ayan. Ito din. Tsaka dito din sa ibaba guys. Ayan. Tsaka ito talaga guys, si Orpet. Ayan. Ano na, nangitim na din siya guys. Kasama to sa ano guys, yung na ano natin, unbox na maraming nagmamashi. Ayan. Mag-survive kaya sila. Tsaka na pala guys, yung mga gymno ko na sabi ko na iripat ko sila. Tapos ano, tinanggalan ko na mga scales. Ayan na guys. Ayan na sila. Hindi ko pa nabalik sa kanilang pwesto dati. Dito ko muna nilagay kasi bagong ripat lang. Pero ibabalik ko din yan sa dati nilang pwesto. Ayan guys. Gumanda na kasi nalinisan na sila. Ayan. Hindi kasi masyadong maarawan dito guys. Kaya ganyan pa yung mga kulay nila. Pero pag ano na, ilang araw na, balik ko na sa kanilang pwesto. Dito pa siya sa loob ng ano namin. Ayan oh. Ayan. Ayan yung lagayan ko ng mga bagong tanim. Pag ano na, pag okay na sila, stable na, lagay ko na sila doon sa dulo. Diyan. Ayan. Tsaka yung aking ano guys, oh, yung ano ba to? Si kalimutan ko, si Purple Delight ba to guys? Ayan guys, oh. Magkaano lang kasi guys, same lang sila ng ano ni Super Bomb. Nalilito kasi ako ka Super Bomb at saka kang Purple Delight. Ayan. Yan guys, oh, ano kaya to? Ayan guys, oh, kinain. Kinain ng mga insekto. Tsaka yun dito ko guys, ayan. Ito yung Purple Delight ko na hala, ano ba yan? Nag-ano na, nag-yellowish, oh.
Pinugutan ko na Purple Delight kasi ang haba na niya guys. Pero yung naputol, ayan guys, oh. Parang ano na, may babies pa naman, may baby pa naman pa ano, palabas. Ay, sayang naman. Yan guys. Kulang sila sa init. Dito kasi, hindi masyadong mainitan dito guys. Ayan. Isa pa nating Purple Delight. Ayan. Ay, ano ba? Tatlo silang magkatulad. Si Purple Delight, si Super Bomb, at saka si Ellen. Ayan guys, nalilito ko sa kanilang tatlo. Hindi ko masyado maano. Kaya nga, pag nag-order ako, nagmamine ako ng mga succulents, pinapalagyan ko talaga ng mga names kasi nalilito ako sa kanila. Lalo na sina Purple Delight, Super Bomb, at saka si Ellen. Ayan guys, hindi ko na alam kung saan si Ellen at saan si Super Bomb. Parang ito si Ellen, ay si Purple Delight. Ayan guys, oh. Nalilito ko kang Purple Delight tsaka kay Ellen at saka kay Super Bomb. Ayan. Hindi masyado matamaan sa init dito guys. Ayan. Ayan na sila guys. Ito sa ibaba naman. Alam nyo, nag-ano na sila, yung madumi yung nagkulay ano, parang abo kasi yung hindi ko sila nalinisan, may ano sila, matanggal naman sila oh. Parang ano ng semento, pag mag ano, buga ng semento. Ayan guys, hindi ko pa sila nalinisan. Ang dumi-dumi nila guys. May bago nga akong ano dito guys, ayan. Ah, kasama pala to guys, oh, si ano, si Chiberia Maria. Kasama yun sa unbox natin guys. Tsaka ito. Ayan. Ito yung mga, ewan ko lang kung masisave ko pa to. Yung mga maliliit na hindi talaga ano. Parang ayon na sa potting mix nila, nilagay ko na lang dito. Bagong potting mix nila. Pinagsama ko lahat yung mga maliliit. Ayan sila guys. Sana ano no, mabuhay sila guys. Ayan. Ayan na guys. Ang dali talagang masunog ni ano, ni Marble Gold. Ayan oh. Sunog na agad. Natatamaan kasi dito ng araw. Ayan guys. Dali lang talaga masunog. Ayan, buyag. <laughs> Sa amin buyag. Dito sa Bisaya. Ayan, ang ganda na niya guys, oh. Ano kayang name nito? Ayan guys. Hala! Ano na nangyari kay ano, Opalina? Ayan guys, naglagas.
Bakit kaya? Ayan guys, oh, nangitim. Putulin ko na lang to guys. Kasi nangitim-itim na niya, oh. Ayan guys, ang dumi ng pot ko talaga ay. Hala, ito naman si ano, si Variegated Super Bomb. Dalawa naman to. Kaso ito na lang yung natira. Ayan, si Super Bomb ko. Variegated Super Bomb. Huwag kang mag-iwan ha. Ayun guys. Si Variegated Super Bomb. Ang dami na talaga na maalam guys. Yung Purple Delight ko, ewan ko lang kung yung Purple Delight na ano na variegated, ewan ko lang kung mabubuhay pa yun. Nasalba. Ayan. Dito na side guys, ayan. Ayan sila. Yung nasa doon na mga ano tanim natin, nilagay ko, pinalit ko dito. Ayan. Hala, si Pearly Bone, parang ano na. Yung nandun, nilagay ko muna dito para naman sila yung anuhan ng ulan tsaka init. Ayan. Pero ang iba guys, iwan ko lang. Ayaw talaga. Ayan guys, oh. Tsaka dito sa taas, si Pearly Bone. Yung iba talaga guys, ano, hindi kinaya yung init. <laughs> Hindi ko pa kasi ito na, may balak kasi akong lagyan ito ng ano, ng UV plastic. Ito oh, kasi direct sila sa araw. Pero yung nasa ibabaw, okay naman sila guys. Ayan. Ayan, okay naman sila. Tsaka yan, si ano natin. Ayan. Okay naman sila guys. Ano talaga. Gusto nila ng araw. Kaya, ayan, gumanda yung mga ano nila. Yung mga kulay nila. Ayan guys, oh. Ang ganda na ng kulay. Ayan. Tsaka ito guys, yung mga propa ko na mga leaves. May mga ano, lumabas na guys. Oh, ayan oh. Wow, sana mag-success. First time kong ano, may ganito na kalaki. Yung iba kasi, pag may lumabas na maliit pa lamang, yung leaves niya, ano na, nangitim na. Kaya, ayun, patay din yung ano, lumabas na baby. Ayan guys. Sana tuloy-tuloy na, no? Yung Mendoza ko nga pala guys, ayan. Dito, isang pot lang, ito, nakuha ko to dito sa isang pot lang. Ayan guys, kinuhaan ko siya para dumami. Ano to guys? Rain and Shine. Dito ko siya nakuha sa, guys, oh, dito. Ayan, dito ko nakuha siya. Dito ko nilagay si, ay, sorry. <coughs> Sorry.
Si Mendoza dyan, nakalagay si Mendoza kasama ni Purple Delight. Tsaka dito. Hala, anong nangyari sa labas? May ano din ako sa labas guys, nilagay. Ayan oh. Ba't may ano, may ano ba yan? May soil. Ano kayang nahulog? Dito sa labas sila guys, oh. Papakita ko sa inyo ha. Ayan guys, dito yon sa labas si, ano to si, ang laki na ng ano niya guys, oh. Yung leaves niya, ang taba. Si ano to, si Ghost Plant. Ayan, ba't may ano, ganito? Ano kayang nahulog dito? Ayan oh. Ano kayang nahulog? Ba't may ano, may soil? Ayan yung ating ghost plant. Init dito guys, direct sila sa init. Ayan oh, walang cover. Sa labas lang to guys. Ayan, ang laki na niya guys. Wow. Ang butsyog-butsyog ng leaves. Ayan guys. So natuloy-tuloy na no. Tsaka dumami din. Ano kaya, pugutan ko kaya to guys. Para dumami. Ayan. Pupugutan ko to. Ayan. Tsaka ito din guys. Ito din si... Wala, nawala na yung name niya. Ay, nakalimutan ko na itong name nito. Nawala na yung name. Na-erase na. Ano bang name nito? Nakalimutan ko na guys. Ayan. Natanggal yung name niya. Ayan guys, ang ganda. Ang ganda pala guys no pag ano, nasa ulan at init. Ayan oh, di ba? Ang ganda. Ayan. Ang ganda. Pinugutan ko na to guys, kaso yung ewan ko lang kung saan ko na tanim yung napugot ko sa kanila guys. Nakalimutan ko saan ko natanim. Ayan. Tsaka ito yung ating ano, Ghosty. Ayan si Ghosty. Hindi ba ako nagkamali guys? Si Ghosty, ayan oh. Parang si Ghosty talaga to. Ayan. Yung isa, si Ghost Plant. Ayan, si Ghost Plant. Tsaka ito naman, si Ghosty. Di ba guys? Tama ba ako? <laughs> Si Ghosty. Ala, Ghosty talaga to. Si Ghosty to. Ayan guys. Na-remember ko kasi yung nilabas ko si Ghosty at saka si Ghost Plant dito. Hindi naman to si Darlie Sunshine. Iba naman si Darlie Sunshine, di ba? Ayan. Tatlo sila dito guys, nilabas ko. Ang ganda pala guys pag ano no, rain and shine. Hala, natanggal yung ano niya, leaves.
Ayan. Lagay natin dito, guys. Nasa ibaba din. Ang daming natanggal. Bakit? Yun, ang daming natanggal, guys. Ano kaya nakasagi nito, guys? Ayan, ang daming natanggal, oh. Lagay na lang natin dito. Ano ba yan? Sayang naman. Ayan. That's all for today, guys. Thank you for watching. Don't forget to like, share, and subscribe to my channel, Del's Vlog. Bye. God bless.